Ngayong Hunyo ay ipinagdiriwang natin ang buwan ng kalayaan. Napakahalaga at makabuluhan itong selebrasyon na ito para sa ating mga Pilipino. At kung may araw na talagang lubos na pinaghahandaan natin at makikibahagi tayo, ito yung araw na yon. Sa nakaraang isandaan dalawamput anim na taon hanggang ngayon, patuloy nating ipinaglalaban ang ating kalayaan. Kalayaan sa iba't ibang aspeto ng ating pagkapilipino. Higit dito, kalayaan sa ating teritoryo, soberanya. Kaya't walang pagod ang ating pagbabantay. Walang katapusan ang ating pakikipagpulong sa iba't ibang mga bansa upang matulungan din tayo maisulong ang ating kapakanan at karapatan. Patuloy din ang mga proyektong pangkultura para lalong mapatatag ang ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Itong buwan ng kalayaan, gisingin pa natin ang ating diwa sa pagka-Pilipino. Buhayin ang mga nasyonalismo sa ating dugo at iwagayway ang bandilang Pilipino. Dapat makilahok tayong lahat sa pagdiriwang na ito. Nung bata kami, yung celebration talaga, siyempre kasama namin ang aking ama uh, sa formal celebration, pero yung naalala ko talaga, yung mga ginagawa namin sa eskwela. At uh, siyempre, nag-aaral kami tungkol sa Independence Day, tungkol sa Araw ng Kalayaan. At gumagawa kami ng mga programa, gumagawa kami, nagtutula kami para maipaalala sa, at, sa amin at uh, matutunan namin uh, kung ano ba talaga ang naging kasaysayan ng Pilipinas. Unang-una ay dapat uh, ipakita natin at iwagayway natin ang ating watawat para maalala din natin at lahat na makakita ang buhay ng Pilipino at ang kasaysayan ng Pilipino. Marami kaming inihanda para sa inyo. Mula sa ikasampu ng Hunyo ay simula na po ang ating selebrasyon. Sa Quirino Grandstand at Burnham Green ay magkakaroon ng iba't ibang atraksyon. Meron tayong cooking competition para sa ating mga national dishes na tanyag na tanyag na sa buong mundo. Meron tayong obstacle course race para sa mga athletic at makikisig. Mayroon tayong mga libreng concert gabi-gabi. May tiyangge ng local products. Meron ding labuyo eating contest o chili festival. May free movies tungkol sa ating mga bayani. Hindi rin mawawala ang mga serbisyong bayan na one-stop shop caravan na ginagawa natin sa Bagong Pilipinas. At siyempre, sa dose ng Hunyo, magkakaroon tayo ng Parada ng Kalayaan kung saan dalawampu't dalawa na float na gawang Pinoy ang paparada. Makikilahok ang iba't ibang probinsya. At siyempre, dahil mainit at pantropiko ang panahon, magkakaroon ng concert na libre ang grupong Bini sa gabi ng June twelve pagkatapos ng parada. Kaya samahan niyo kami. Dalhin ang inyong pamilya, ang inyong mga kaibigan, at higit sa lahat, ang inyong pagka-Pilipino. At makilahok sa selebrasyon ng ating ika isandaang dalawamput anim na araw ng kalayaan. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Mabuhay ang Republika ng Pilipinas.
Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs.
If you want to see more, remember to share,
Like and subscribe.